May mensahe nga muna itong si Stephen Curry kay Jimmy Butler bago nga siya maglaro para sa team ng Golden State Warriors. Pero bago yan ay pinasalamatan niya muna itong si Andrew Wiggins sa interview para nga daw sa kanyang naging malaking tulong dito sa Golden State in the past years at lalo na nga daw nung twenty twenty-two championship run nila. Marami nga daw magandang naitulong si Wiggs dito sa Golden State Warriors at sana nga rin daw ay marami daw din silang natulong na maganda para naman sa kanya. And for sure, marami at matagal pa daw ang ilalaro niya dito sa N B A. And then pagdating naman kay Jimmy Butler, ang naging answer ni Steph ay kilala naman daw natin kung sino itong si Jimmy Butler. He went to the N B A Finals nga daw twice at tinawag nga siya ni Curry as a winning player. Alam niya nga rin daw na napakadami daw na drama na nagaganap sa kanila doon sa Miami Heat. Kaya naman daw inaasahan niya ang isang very motivated na Jimmy Butler na maglaro para nga dito sa Golden State Warriors and someone who is ready nga daw na makaapekto sa kanilang team para nga sa kanilang ikai-improve. At banggit niya nga rin mga idol na excited na nga rin daw talaga siyang makalaro itong si Jimmy and maka-feed off nga daw his energy ng isang player na nakaabot daw at the highest level of playing basketball and a player that has a lot to prove ngayong nasa bagong sitwasyon nga siya. Na-share niya rin mga idol, na-share ni Steph na during daw ng halftime ng laban nila against sa Jazz ay tinext niya na nga daw itong si Butler at binati niya nga daw at sinabi na excited na siyang makasama niya dito nga sa Warriors team. And then nang natanong itong si Curry how Jimmy Butler will fit dito nga sa team ng Golden State, ang naging sagot dyan ni Steph ay sigurado nga daw na it will look different dahil nandito na nga siya. Yes, he can play a little bit of motion offense na ginagawa ng Golden State Warriors, pero para nga dito kay Steph ay dapat nga rin daw nilang i-take advantage itong ang galing ni Jimmy Butler in scoring off the dribble. Sabi niya, he is a shot creator and a finisher and is someone na dapat nga daw talagang pagtuunan ng pansin ng depensa ng kalaban. Parang ang sinasabi dito ni Steph na gusto nilang maging Jimmy Butler itong si Jimmy Butler. Ilabas ang kanyang tunay na laro para nga dito sa kanyang bagong team at hindi nga siya parang mahiya or mag-shy away na talaga nga namang ilabas ang kanyang tunay na laro dito sa kanyang team na Warriors na. But at the same time, sabi rin ni Steph ay they still have to be themselves as well habang kasama nila ito ngang si Jimmy Butler. Kaya naman binanggit muli ni Steph na he is very excited to play with Jimmy at sigurado nga daw na marami daw siyang panonoorin na film netong team ng Miami Heat at para nga daw malaman niya at maintindihan niya nga daw itong mga gustong gawin ni Jimmy sa loob ng basketball court at matulungan niya nga ng agad-agaran. And basically nga sa interview dito ni Steph ay mararamdaman natin ang lungkot sa pag-depart nga ng kanyang mga long-time teammates, pero excited nga nang dahil talaga nga namang nag-improve ang Golden State Warriors at may chance na nga sila makipagsabayan dito sa Western Conference. Anyways mga idol, kayo ba, ano bang masasabi nyo patungkol dito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.